Kaibigan, Loro. Kumusta? Yon. Hanggang sa muli, kaibigan, ng pagkikita natin, ng Lolo Owen. Yon, salamat sa mga ano mo, pinakita mong talento. <laughs> Ayan, talagang nakakatawa. <laughs> Oo. Oh, thank you. Natuwa ako, kaibigan. Oo, oh, salamat. Uh, pagaling ka palang kumanta at sumayaw. <laughs> Oo, oh, galing talaga. Ayan, thank you, thank you. Ayan, nakakatuwa ka talaga. Salamat sa bless na binigay mo ng kaibigan nating ano, Loro. <laughs> Ayun. Ah, galing oh. Hanggang sa muli, kaibigan. Okay, good luck. Good luck sa'yo.